Hi guys, tignan mo itong bebe ko. Oh. Sarap buhay mo ha, diyan ka talaga humiga ha. Naglalagas yung hair mo. Mm. Maligo na tayo ha, Quenie. Halika na, come to mommy. Dali, iligo na tayo, tignan mo yung buhok mo. Halika na, baba dyan, baba. Ikabat na. Hmm. Nandiyan ka na naman, anak. Ano ba yan? Tignan mo, tignan mo. Gusto mo magpahawak, magpapahawak kasi yan, oh. Tignan mo, magpapahawak yan, oh. Ay, nako ka talaga. Tignan mo naman ginawa mo dyan. Naglalagas na yung hair mo. Tara ka na. Tara na. Dali na. Dali ka na, bebe. Ligo na tayo. Ligo na tayo, bebe. Laki-laki mo na eh, oh. Tignan mo yung kuko mo. Naku, haba-haba na. Hindi naman marunong magupit si mami ng kuko. Natatakot ako. Baka masugatan ko yan. Halika na. Dali. Halika na. Quenie. Halika na kay mami. Dali na, Quenie. Baba na. Halika na, na, dali. Quenie. Baba na, mami. Come, baby. Quenie. Halika na, dali. <laughs> Okay na, give. O, tingnan mo, laro. Give. Give kay mami. O, bigyan kay kuya. Kuya. O, ito, laro talaga. Oo, oh, oh, ayaw, ayaw. <laughs> Oh. Oh, ang kulit talaga.
Oo, mukha talaga siyang bata.
Hmm, bata naman talaga yan, eh, batang damulag. Oh, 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 oh. <laughs> Oh. <laughs> Oh, yan, yan, ganyan ang laro niya. Yan, nakikipag-agawan sa kuya niya. Oh, di ba? Hmm. Halika na, kain na tayo. Halika na. Mamaya, ligo na. <laughs> Halika na. Bye-bye, bebe.
Cute mo. Taba niya naman ah.
Oo, bebe. Kiss mommy. Ayoko nga, baho ka eh. Ligo muna tayo.
Hindi nga siya marunong mag-kiss.
Marunong na. Gumano na siya sa akin.
Hindi kaya nagpapakiss ako sa kanya, nakatitig lang siya.
Ayun lang. Minsan talagang siya lang bukod tanging sa mga aso natin, hindi marunong mag-kiss. Gusto siya yung kinikiss eh. Gusto niya siya kinikiss.
Tapos kung kinikiss ko siya, hihiga siya.
Oo nga, yun nga eh, papahawak. Halika na, kain na muna tayo bago kayo paliguan. Bye guys!